Si Senador Bong Go ay nagpaabot ho ng pakikiramay sa mga naulila ng namayapang uh, music icon. Uh, ang uh, eka nga ay tawag namin ay uh, uh, alamat sa industriya ng musika na si Ka Freddie Aguilar. Ay sumakabilang buhay ho siya kahapon sa edad na setenta y dos. Samantala, narito naman po ang umaabanteng balita mula kay Abante Reporter Janse Makahilas.
Abante Radyo Live Report.
Janse, good morning.
Nagpahayag ng pakikiramay si Senator Christopher Lawrence Bong Go sa pagpanaw ng batikang musikero na si Freddie Aguilar. Ayon sa senador, kilalang alamat sa musikang Pilipino si Aguilar na isa sa mga tagapagtanggol ng kultura ng bansa sa pamamagitan ng mga awiting may makabuluhan ng mensahe na nagsasalarawan sa bawat pamilyang Pilipino. Matatanda na noong twenty sixteen ay naghandog ng isang awitin si Aguilar sa inaugurasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacañang. Agad ding inilibing ang musikero sa Manila Islamic Cemetery sa lungsod ng Maynila bilang doktrina o aral ng Islam. Ako si John Zema Kahilas ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.